Dito po tayo ngayon sa Crohn's disease magpo-focus. Again, ang Crohn's disease ay isang chronic autoimmune disease na nagdudulot ng pamamaga sa alinmang bahagi ng digestive tract, mula bibig hanggang puwit. Bahagi po ito ng tinatawag na inflammatory bowel disease. Yan, another autoimmune. So, as I've said, yung mga nabanggit na iba't ibang mga autoimmune kanina, yan po ang mga hari, maraming sanga ang mga yan. But now, we will be focusing only to Crohn's disease. Okay? So now, kapag sobrang aktibo ng ating immune system or sobrang hyper nila, nasisira po nila ang lining ng bituka dito, ang lining ng bituka kung saan ay nagsisimula ang tinatawag nga po na Crohn's disease or Crohn's autoimmune disease. Okay? At kung hindi po ito maaagapan ang pagkakasirang ito, pwede na ring atakihin ng ating immune system ang iba pang bahagi ng ating katawan, tulad halimbawa po ng ankylosing spondylitis. So, pagpasensyahan niyo po ang aking pronunciation dahil pinahirapan po ang mga pronunciation na ito para hindi natin gaanong maintindihan. Pero again, this is another part of an autoimmune disease. Another autoimmune disease na pinanggalingan ng Crohn's disease. So, yan po, ito yung bahagi na kung saan ay namamaga po yung ating spinal cord. Okay? Sinisira o mistakenly na nasasaktan ng ating immune system yung ating galugod o yung ating spinal cord. Another one is the peripheral arthritis. Ito yung pamamaga ng mga kamay, bukong-bukong, pulso. So kung minsan makikita natin may mga taong hindi na, parang hindi diretso ang kanilang kamay. Yan po ang tinatawag na peripheral arthritis. Nasa ilalim po ng kasukasuhan o buto ng mga autoimmune disease. Okay? Pinanggalingan po ng mga yan ay sa tiyan pero nagmamanifest sa kamay. Okay? Another one is the rheumatoid arthritis. Pareho po, may mga taong parang akala mo ang titigas ng kanilang kamay. Inaatake naman po ng immune system ang kasukasuhan na nagdudulot ng kirot at unti-unting pagkakasira ng mga buto ng ating mga kamay. Yan po ang tinatawag na rheumatoid arthritis. Okay, another one, nandito pa rin po tayo sa mga mahirap pa ibis ka, musculoskeletal, okay, musculoskeletal o yung mga kasukasuhan na autoimmune. Ito nga po ang ankylosing spondylitis, rheumatoid arthritis, Sarcolitis at itong peripheral arthritis. Ito pong sarcolitis, ang ibig sabihin po nito, ito yung pananakit ng ibabang likod o balakang natin. Minsan namamaga yung ating balakang o masakit yung ating likod sa pagitan ng galugod ng balakang. So, yan po ang ating immune system ay inaatake din yan. But once again, ito pong mga ito, ang primary nito ay dahil nanggaling sa sakit sa tiyan. Alright? Another thing is the psoriasis. Ito yung mga dermatology o yung mga sakit sa balat, mga autoimmune na ang sinasaktan ay ang ating mga balat. Ito nga pong psoriasis, ito yung mga makakapal, mapula at yung parang makaliskis na patches sa balat. Karaniwan po ito sa siko, tuhod, pati minsan sa katawan at saka sa anit. Okay? Ganoon din yung tinatawag na pyoderma gangrenosum. Okay? Ito po yung malalim at masakit na sugat na mabilis lumala. Karaniwan sa binti po yan nangyayari. Sakit po yan sa balat, pero ang primary o pinanggalingan ng mga yan ay again sa ating mga bituka. And then another one is the erythema nodosum. So ito yung mga mapula at masakit na bukol sa ilalim ng balat. Madalas po yan sa mga harap ng binti nangyayari. Again, itong mga sa buto-buto at itong sa balat, ang origin ay dati dahil sa sakit sa ating tiyan. Another one is the ocular o yung mga tinatawag na ocular o yung mga mata. Okay? Ocular eye-related comorbidities. Kagaya halimbawa itong uveitis na ito, ito yung pamamaga ng gitna sa bahagi ng mata. Kung minsan akala natin yung pamumula ng mata, irritation sa mata, normal lang. But take note, kung minsan po, yan ay mga autoimmune diseases, comorbid po yan dahil sa sakit sa ating bituka. Okay? So, yan po ang nasa ilalim ng Crohn's disease. Hindi na po natin babanggitin yung sa arthritis, sa microscopic na yung doon sa ulcerative colitis, at yung mga iba pa dahil hindi po tayo matatapos. Dito lang po, isa lang po ang kinuha natin to explain further kung ano yung mga related na lumalabas na disease pero ang pinanggalingan ay ang ating tiyan, ay ang ating bituka. Okay? So now, conclusion. Ang mga autoimmune, ang mga gastrointestinal autoimmune diseases, gaya nga po ng Crohn's disease, ulcerative colitis, o yung mga microscopic colitis, gastritis, autoimmune, yung mga yaan, Ay itong mga ito ay hindi lamang po ito mga simpleng sakit sa tiyan o bituka. Okay? Hindi lang po sila mga simpleng sakit sa tiyan o bituka. Na kapag ka marami kang mga bad bacteria sa tiyan, nasira ang iyong intestine, nag-overreact ang iyong immune system, pumasok doon sa sakit na autoimmune, at ito nga po yan, hindi lamang po sila simpleng sakit sa tiyan o sa bituka. Or ito ay hindi rin lamang po ito mga simpleng systemic autoimmune condition na nangangahulugang umaabot ang epekto nito sa buong katawan, hindi lamang po sa kasukasuhan, sa mga joints, sa mga balat, o sa mata. Kasama din po dyan yung ating atay. Okay? Yung mga bile, nasisira din po yan. Dahil po sinisira din po yan ng sakit ng autoimmune na actually hindi po ito related directly sa gastrointestinal o sa digestive tract autoimmune. Pero dahil magkatabi po ang atay at ang ating digestive system, nasisira din po nila yung ating apdo. Okay? At ang ating atay. Ganoon din, pwede pong pumasok ang sakit na autoimmune disease o yung overreactions ng ating immune system sa sakit ng sakit sa puso. Kasi pwede po niyang saktan din ang ating puso. Okay? Ganoon din ang ating utak. Marami pong mga iba't ibang uri ng sakit. One of the most known na sakit pagdating sa utak ay itong tinatawag na encephalitis caused by virus po yan. So, yun po. But yung bacterial overgrowth, bacterial po sa mga small intestine, kaya din po niyang saktan ang ating utak. Actually, napakalayo. Bakit kaya niyang puntahan ang utak? Remember that our body is just, it is a single structure. Hindi po hiwa-hiwalay ang bahagi ng ating katawan. Ito ay pinagmula ng isang kaha. So kung mayroong sakit sa isang bahagi, lahat po yan ay apektado. Okay? And it can also affect our lungs. Alright? Maaapektuhan din po nito, kasama rin po, pwede rin maapektuhan ng baga. At sa paglipas po ng panahon, ang tuloy-tuloy na pamamaga o inflammation at imbalances sa ating immune system ay maaaring humantong sa mga mas seryosong mga complication. Gaya po ng tinatawag na Cardiovascular diseases. Ito yung sakit sa ugat. Okay? Mga thrombosis and everything. At maaari din po pumasok ang sakit na neuroinflammation o yung pamamaga sa utak kapag ang ating immune system ay tuloy-tuloy ang kanyang pagiging imbalance, nagkakaroon ng immune dysregulation. Alright? At ganoon din, sa ilang kaso ay maaari pong magkaroon ng mas mataas na panganib na cancer. Alright? So ngayon, dito po pumapasok ang kahalagaan ng probiotics. Okay? Ang probiotics again ay upang mapanatili ang balanse ng mga good bacteria sa ating bituka dahil dito po nakasalalay ang tibay ng lining ng mga small intestine kung saan ito ang unang depensa ng katawan laban sa iba't ibang uri ng sakit. So, ang mga probiotic po ay napaka-essential sa ating katawan. Ito yung mga good bacteria na kung sila sa kanila nakasalalay upang mapanatiling matibay ang lining ng ating mga small intestine upang hindi papasukan ng mga bad, bad bacteria, okay? Upang hindi mag-react ang ating immune system at walang mga sakit kung ano man ang nabanggit natin. Alright? Ngunit po, sa ating makabagong panahon ngayon, despite na napakahalaga pala ng probiotic sa ating katawan, we have a probiotic inside our body na naninirahan po sa iba't ibang uri ng ating katawan. Okay, napakarami lang nila doon sa ating gut area. But we have a lot, we have a good bacteria everywhere sa ating katawan. So, they can help. But nowadays, sa panahon po ngayon, sa ating makabagong panahon ngayon, maraming bagay na po ang nakakasira sa balanse ng good bacteria. Okay? We have, by nature, mayroon po tayong good bacteria. But because of our modern world, modern lifestyle, modern foods and everything, maraming mga factors ang nagiging reason para bumaba ang bilang ng ating mga good bacteria. Number one is ang number one po dyan ay yung tinatawag, yung mga antibiotic, yung mga maling paggamit. So maraming tao po na basta-basta na lang gumagamit ng mga antibiotics para sa agarang lunas. Actually, kapag namali po ang paggamit ng antibiotic, nasisira ang mga good bacteria at nagkakaroon ng tinatawag na antibiotic resistance ang ating katawan. So, isa po ito sa tinatawag na dahilan kung bakit bumababa ang antas ng ating mga good bacteria sa ating tiyan. Next is ito po yung mga fast foods and processed foods. Ang mga ito po ay matataas ang kanilang mga preservatives. Okay? So, ibig sabihin, kapag bumili po kayo ng mga ganito, ilagay ninyo sa inyong sasakyan at bukas nyo po kuhanin, hindi pa po yan sira because of the preservatives. Alright? Mataas din po ang mga sugar level ng mga ito. Ganoon din po yung mga unhealthy fats na ginagamit na pangprito o ginagamit para mabuo ang mga pagkain na ito. So, ang mga fast food o mga processed food, mataas ang mga preservative or chemical, mataas ang sugar, at ganoon din yung mga unhealthy fats na ginagamit para maluto ang mga ito. Isa pa po, ang cause po ng mga ito ay nakakasira sa gut microbiome na humahantong sa tinatawag na dysbiosis o imbalance, okay? Ang mga kapag palagi po tayong kumakain ng mga ganito, nakakasira ito sa gut microbiome, yung humahantong sa dysbiosis o humahantong sa hindi balanse na mga good bacteria and bad bacteria sa ating katawan. Okay. Fast foods and processed foods cause a dysbiosis sa ating katawan. Sa palagi po natin pagkain na ito, nawawala ang balanse ng ating mga good bacteria sa loob ng ating katawan. Alright? And another factor kung bakit sa panahon ngayon marami na ang nagdi-decline o bumababa ang antas ng kanilang mga good bacteria sa katawan, ito yung stress o kaya yung physical, ito yung stress, either physical or mental. Ang mataas po na cortisol dulot ng stress ay nagpapabagal sa pangtunaw ng mga pagkain. Again, bakit importanteng matunaw na maayos ang ating mga pagkain? Dahil kapag po hindi po natunaw yan, dapat ang normal po dyan, at least maximum of 4 hours, tunaw na yung pagkain sa ating tiyan. Okay? So, pero dahil kung minsan sobrang paggamit o maling paggamit natin ng antibiotics, nagkakaroon tayo ng mga antibiotic resistance o medyo fan tayo ng mga fast foods, and at the same time, stress pa tayo, our digestive system ay nasisira po ang pangtunaw. Bumabagal ang pangtunaw o nasisira ang pangtunaw. Ibig sabihin, kung kumain tayo kaninang umaga, Dapat pagdating ng alas 11, tunaw na ang pagkain. Pero dahil mabagal o nasira o sira ang ating pangtunaw o mabagal ang ating pangtunaw, ang pang-digest ng pagkain, pagdating ng alas 12, yung pagkain na nandito kanina pang umaga, dadatnan, magkikita po yan sila. But unfortunately, yung kaninang umaga, nangasim na. Kaya tinan nyo, laging merong nag-acid reflux. Okay? Or, baka hindi lang nangasim, bulok na. So, ibig sabihin, ang bulok na pagkain at ang preskong pagkain ay magkikita ng alas 12. Well and good kung matutunaw po yan bago maghapunan. Minsan, maghahapunan ka na, hindi pa rin tunaw ang mga ito. What will happen after that? Itutulog mo ito. Itutulog mo ito na gumagana ang iyong immune, ang iyong digestive, ang iyong digestion. Okay? At kung hindi talaga maayos, what will happen? Patuloy itong nangangasim, nagkakaroon ng gas, at nagiging pagkain ng mga bad bacteria. In that case, mas pinakain mo ang iyong bad bacteria kaysa sa iyong good bacteria. Alright? So, yan po ang kalagayan ng ating mundo ngayon. So again, stress, ang stress po ay nagpapabagal sa digestion at nagpapabago sa pH, sa gut pH, okay? Pinababago niya, nagpapabago sa gut pH na pumipigil sa good bacteria para kumain. Imagine, stress ka lang, hindi mo pinakain ang iyong good bacteria. Ang pinakain mo, yung bad bacteria mo. And at the same time, pinipigilan mo kumain ang mga good bacteria mo sa mga pagkain na nasa loob ng katawan mo. Right? At ganoon din po ang stress, either ito ay physical or mental, nakakapagpababa din po ito ng mucus production. O mucus production o nawawala ang natural protection ng good bacteria kapag palagi tayong stress. Okay? So ngayon po, ang stress ay hindi lamang po mental, kung hindi may direktong o may direktang epekto sa ating mga bituka. So, sino po ba ang hindi stress ngayon? Okay? Kung lahat tayo ay stress at fan pa tayo ng mga fast foods at mali pa ang paggamit natin, imagine what will happen in our body. Okay? So, ngayon, ang mga senaryong ito na paggamit ng maling antibiotics, fan ng fast food, at madaling ma-stress, konting bagay lang, galit ka na, stress ka na. Ang mga ito po ay ang mga naiuugnay sa isang mahina Sa isang mahina or ito po ay inuugnay sa isang mahina or poor digestion. Ibig sabihin, hindi po natutunaw ng maayos ang mga pagkain. Kaya nagkakaroon ng gas, acidity, at fermentation sa loob ng ating katawan. And nagiging source po ang mga yan na pagkain ng mga bad bacteria sa loob ng katawan. Remember, there is a competition inside. Kailangan mas marami ang good bacteria, dapat outnumber ang bad bacteria. Otherwise, the bad bacteria will cause a lot of diseases sa ating katawan. Tandaan po natin, halos lahat ng mga sakit ay nagsisimula sa tiyan. Okay? So, pinapakain ng nangyayaring ito, ang sinadyang ito ay pinapakain nito ang mga bad bacteria, kaya sila ang dumadami at nagiging dominante sa ating katawan. Okay? So now, loko talaga itong mga bad bacteria. Okay? Ngayon, conclusion, ito po. Actually, ang tunay po na kalusugan ng bituka ay hindi lamang nakasalalay sa probiotics. Kailangan natin yung tinatawag na synbiotic. Kita synbiotic, yung mayroong triple action.